Hello guys! Good morning! Dito naman tayo sa healthy lifestyle. So, introducing barley. No? Barley, huwag basta mag-barley. Kailangan Supreme Barley Pure Organic, first in the Philippines. Tayo lang po na mayroong alkaline juice. Bakit? Kasi iba talaga yung barley. Maraming barley, pero walang alkaline. Ang lupit kasi acid. So dito, hindi to acid at siyempre alkaline. Siya po mag-neutralize sa mga acid sa ating katawan. Okay, so isang pack, iyan, 10 sachet ang laman to. Every sachet, pag inumin mo to, para kang kumain ng maraming prutas at maraming vegetable. Kasi wala tayong time magsaing ng vegetable eh. Kasi puro busy. Kaya karamihan, kumain tayo ng mas madali, karamihan, mga fast, mga oily, at mga toxins. So, at mahal ang prutas, di ba? Bili ka ng isang sachet, tapos i-open mo to, tapos ihalo mo sa tubig, at kailangan mong tunawin. Pagkatapos tunawin, at huwag mong patagalin. Kasi yung powder to, wala tayong halo na preservatives. Hindi ito siya synthetic. Kasi yung ibang produkto, may mga vitamins, kahit ma-expose sa hangin, dahil may nakabalot na mga synthetic chemicals at preservatives. No other na magbigay ng solusyon is barley. Yung barley, siya po ang mag-neutralize sa ating acid kasi kailangan yung tao eh, 80% alkaline, 20% acidic. So, siya na po ang magpalabas ng sobrang acid para hindi madamage yung cells natin. At siya po ang barley ang magre-repair sa ating cells. Okay? So, huwag basta-basta. Inom tayo ng barley at sa sunod na video, huwag kalimutan i-follow nyo, tapos i-share, comments, subscribe, and like. Thank you and God bless you.